Isang pamilihan ang sikat na sikat sa Bulgaria, dinadagsa ng napakaraming tao, pero hindi mga pagkain o kagamitan ang tinda, kundi mga batang babae. Dito, taon-taon, nagtitipon ang mga pamilya upang ipresenta ang kanilang mga anak sa mga lalaking handang magbigay ng mataas na halaga para sa kanilang virginity. Paano ito nangyayari? Katanggap-tanggap pa rin ba ito sa makabagong panahon? Pero bago tayo magsimula, baka pwede niyo i-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Sa kabila ng makabagong panahon at pag-usbong ng mga ideya ng gender equality, human rights at modernong edukasyon, ang bride market ay patuloy pa ring isinasagawa sa ilang bahagi ng Bulgaria, partikular sa Stara Zagora, kung saan matatagpuan ang pinakamalaking Gypsy Bride Market. Taon-taon, sa gitna ng modernong Europa, nagkakatipon-tipon ang mga pamilya mula sa komunidad ng Kalaidzhi Roma, isang subgroup ng mas malawak na komunidad ng Roma, upang ipresenta ang kanilang mga anak na babae sa mga potensyal na asawa. Sa kabila ng mga pagbabago sa lipunan, nananatiling buhay ang tradisyong ito na nag-ugat pa sa panahong ang kasal ay isang paraan ng pagsasanib ng kayamanan, lahi at reputasyon. Ang okasyong ito ay hindi lamang isang simpleng pagtitipon. Ito ay parang isang engrandeng pista, may mga sayawan, kainan, makukulay na kasuotan at musika. Sa pamilihang ito, hindi lamang pisikal na kagandahan ang pinahahalagahan, kundi higit sa lahat ang pagiging birhen ng isang babae. Para sa maraming pamilya sa Kalaidzhi community, ang virginity ay hindi lamang simbolo ng moralidad, kundi isang mahalagang kapital. Ang halaga ng isang dalaga ay halos laging nakaangkla sa konseptong ito at ito ang nagiging batayan ng presyo ng kasal. Bagamat sa panlabas ay tila isang cultural fair, ang bride market ay isang konkretong halimbawa ng kung paano ang sistematikong karahasan ay maaaring ikubli sa anyo ng selebrasyon. Ang mga sayawan at makukulay na pananamit ay hindi sapat upang tabunan ang katotohanang may mga batang babae na inilalako gaya ng produkto. Tinatayang nasa pagitan ng 14 hanggang 20 taong gulang ang karamihan sa kanila. Sa likod ng mga ngiti ay naroon ang takot, kaba at kawalan ng boses. Ito ay hindi lamang simpleng tradisyon. Ito ay isang anyo ng gender-based violence na ginagawang normal sa mata ng komunidad. Ang kasiyahan sa labas ay nagtatago ng katotohanang panggigipit sa mga kabataang babae na wala pang sapat na kaalaman sa buhay at pagmamahal, ngunit itinutulak ng maaga sa papel ng pagiging asawa at ina.
Hindi madali ang pagiging bahagi ng ganitong sistema, lalo na para sa mga batang babae. Sa murang edad, tinuturuan na silang ang kanilang halaga ay nakabase sa kagandahan, kabirhenan at kakayahang sumunod sa tradisyonal na papel ng kababaihan. Walang puwang para sa personal na pangarap, pag-aaral o pagpili ng sariling landas. Ang mga batang babae ay lumalaki sa kultura ng takot, takot sa pagiging wala ng halaga kapag hindi nabenta o kapag hindi umabot sa tamang panahon ng pagpapakasal na madalas ay sa murang edad pa lamang. Isa sa mga pinakamalupit na aspeto ng bride market sa Bulgaria, particular sa komunidad ng Kalaydji Roma, ay ang paraan kung paano tinutukoy kung ang isang babae ay birhen pa o hindi. Sa ganitong sistema, ang virginity ng isang babae ay hindi lamang isang ideya, kundi isang mahalagang produkto na nagtatakda ng halaga ng kanyang pagkatao sa bride market. Sa kabila ng kakulangan sa siyentipikong batayan at etikal na pamantayan, patuloy na isinasagawa ang mga virginity tests sa ilang komunidad ng Roma. Maraming pamilya ang naghahanap ng mga paraan upang tiyakin na ang kanilang anak na babae ay hindi pa nawawala ang virginity bago isumite siya sa bride market. Ang mga pamamaraan ng pagtest na ito ay madalas na isinasagawa ng mga lokal na doktor o mga traditional na midwives, mga hindi professional na manggagamot na walang sapat na kasanayan sa medisina. Ang mga virginity tests na ito ay minsang gumagamit ng mga invasive na pamamaraan upang suriin ang integridad ng hymen ng isang babae. Bagamat ito ay isang hindi tumpak na proseso, ito ay itinuturing na isang uri ng proof ng virginity ng babae sa mga mata ng mga magulang at mga mamimili sa bride market. Sa ilang mga kaso, hindi kinakailangan ng anumang formal na test. Ang reputasyon ng babae, kung paano siya nagdadala ng kanyang sarili, kung paano siya nakikipag-ugnayan sa mga lalaki, at kung paano siya kumilos sa lipunan, ay maaari ding maging batayan sa pagtukoy kung siya ay birhen o hindi. Ang kabuang pagpapakita ng kanyang pagiging disente at hindi nakipagrelasyon ay madalas na sapat na upang maging kwalipikado siya bilang isang worthy na bride sa pamilihan. Sa bride market, ang presyo ng isang babae ay maaaring mag-iba depende sa kanyang pisikal na hitsura, pagiging birhen, at kung paano siya itinuturing sa kanyang komunidad. Karaniwan, ang mga pamilya ay makakapagpresyo mula sa 3,000 hanggang 15,000 euros o humigit kumulang 180,000 hanggang 900,000. Ang halaga ay maaaring tumaas pa lalo na kung ang babae ay mula sa isang respetadong pamilya at may magandang reputasyon.
Sa ilang mga pagkakataon, ang mga magkasunod na transaction sa bride market ay katumbas na halaga ng isang kotse. Marami sa mga ama ng bride ay tumutukoy sa kasunduan sa mga kasal bilang isang pagbabayad sa kanilang mga anak na babae. Ang presyo ay hindi lamang tinutukoy sa mga material na bagay, kundi pati na rin sa mga pangarap ng pamilya sa kanilang pagtaas sa sosyal na posisyon. Ang edukasyon ay isa rin sa mga pangunahing nasasakripisyo sa ganitong sistema. Sa halip na ipadala sa paaralan, maraming batang babae ang pinipilit manatili sa bahay upang maghanda para sa papel ng pagiging asawa. Ayon sa World Bank at ilang European Union reports, ang literacy rate ng kababaihan sa mga Roma communities ay mababa at napakaliit ng porsyento ng mga nakakatapos ng sekundaryang edukasyon. Ang ilang magulang ay naniniwala na mas makakabuti para sa kanilang anak na babae ang manatili sa bahay kaysa ma-expose sa modernong impluensya na maaaring makasira sa kanilang reputasyon. Hindi rin bihira ang mga kwento ng kababaihang ipinakasal sa mga lalaking hindi nila mahal o hindi nila kilala. Ang desisyon ay kadalasang nasa kamay ng mga magulang na mas pinahahalagahan ang financial stability na maaaring makuha mula sa kasunduan. Ang emotion, pangarap, at personal na kagustuhan ng mga babae ay madalas na isinasantabi. May mga kwento ng batang babaeng umiibig ngunit hindi pinapayagan dahil ang kanyang minamahal ay walang kakayahang bumili. Sa ganitong sistema, ang pag-ibig ay hindi isang layunin kundi isang hadlang. Lalong tumitibay ang pananaw na ang babae ay isang ari-arian na maaaring ipamigay, ibenta o ipagpalit sa mas malaking halaga. Sa tradisyong Kalaidji, may nakapirming papel ang kababaihan, tagapaglingkod, tagapangalaga at katuwang sa tahanan. Matapos ang kasal, inaasahan silang gampanan ang mga gawaing bahay, mag-alaga ng bata, at magpakasunod-sunuran sa asawa at mga biyenan. Walang kapalit na sahod, walang sariling kalayaan, at madalas, wala ring boses sa desisyong pampamilya. Ang mga babaeng hindi napili ay madalas itinuturing na kahihiyan, nawawalan ng halaga sa mata ng lipunan. Ang stigma ay mabigat. Sila'y tinatawag na sirang kalakal, isang terminong tahasang nagpapakita kung gaano kababa ang tingin sa kanila. Ang emotional at psychological na epekto nito ay malalim. Marami ang nagkakaroon ng depression, anxiety at pakiramdam ng kawalan ng saysay.
Gayunpaman, sa likod ng lahat ng ito, may mga tinig na unti-unting lumalakas. Sa tulong ng teknolohiya, lalo na ng mobile phones, internet at social media, ang mga kabataan, partikular na ang kababaihan, ay nakakatuklas ng mga alternatibong pananaw sa buhay. Nakakapanood sila ng mga kwento ng kababaihang lumaban, nakakatanggap ng impormasyon tungkol sa kanilang mga karapatan, at nakakakonekta sa mga organisasyong makakatulong sa kanila. Ang digital world ay naging tulay upang marinig ang kanilang saloobin at hamunin ang matagal nang umiiral na sistema. Marami na ring non-governmental organizations, NGOs, ang tumutulong sa mga komunidad ng Roma. Nagsasagawa sila ng mga workshop ukol sa gender equality, human rights, at sexual education. May mga kabataang babae na ngayon ay mas pinipiling tumanggi sa kasunduang kasal at ipaglaban ang karapatang mag-aral. May mga magulang na rin ang unti-unting nagbabago ng pananaw na unti-unting tinatanong ang sistemang kanilang kinalakihan. Bagamat hindi pa ganap na nawawala ang bride market, may mga senyales na nagsisimula na ang pagbabago. Sa bawat batang babae na tumatanggi sa sapilitang kasal, sa bawat magulang na nagdesisyong hayaan ang anak magtapos ng pag-aaral, at sa bawat komunidad na binubuksan ang sarili sa panibagong pananaw, may pag-asa. Ang pagbabago ay maaring mabagal, ngunit ito ay totoo, makabuluhan at lumalakas sa bawat araw. Ang bride market sa Bulgaria ay hindi simpleng cultural practice. Ito ay isang komplikadong manifestasyon ng patriarkal na sistemang matagal nang nagkukubli sa ilalim ng katawagang tradisyon. Ang mga batang babae sa Kalaidzhi community ay inilalako batay sa kanilang virginity, kagandahan at kahandaan sa domestic life habang isinasantabi ang kanilang talino, pangarap at dignidad bilang tao. Ngunit ang kasaysayan ay laging nagbibigay daan sa pagbabago. Sa paglipas ng panahon, dumarami ang kababaihang tumitindig, hindi bilang kalakal, kundi bilang individual. Ang kanilang tapang ay nagpapakita na ang laban para sa karapatan ay hindi nalilimitahan sa mga korte o sa mga protesta, kundi nagsisimula sa loob ng tahanan, sa loob ng sarili, sa simpleng pagtanggi. Ang bawat batang babae na lumalaban sa sistemang ito ay simbolo ng pag-asa. Pag-asang hindi lang para sa Bulgaria kundi para sa lahat ng kababaihang inaapi ng tradisyon at patriarkiya. Sa huli, ang laban sa bride market ay hindi lamang laban ng isang komunidad, kundi laban ng buong daigdig para sa isang kinabukasang mas makatarungan, mas pantay at tunay na malaya. Kaalam, gusto mo bang makapunta sa isang bride market? Tutol ka rin ba sa mga ganitong tradisyon? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel.
Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.